Ayan, hi, good morning mga kalashes. Yan, nagre-ready na po ako dyan for our client today. Dalawa yung client natin for microblading. Nagre-ready na nga tayo kasi late na pala tayo actually. Mag-11 na ngayon ng umaga. So yun mga kalashes, tapos na tayong magbihis. Then, maglalagay lang ako ng konting sunblock. Then, go na tayo sa ating client for today's video. Yan. Hindi ko alam kung dalawa sila doon or isa lang. Basta sabi niya sa akin, dalawa daw sila magpapa-microblading. Malalaman na lang natin mamaya. Pasensya na kayo sa background ko. Medyo magulo lang yung mga napagbihisan ko sa gabi. Yan, kasi ako, pag nagbibihis kasi ako sa gabi, inuulit ko pa sa isang gabi. Yan, sunblock lang ito. Lalagay natin ngayon. Sunblock, sunblock lang. Then, gagamit ako ng cushion. Para sa pantay ng ating pagmumukha. Ayan, para pantay yung mukha natin. Para hindi siya magmukhang pinapal ng sunblock. Yan, tapos natin yan. Yan. Okay. Mag-makeup lang ako saglit. Hindi naman ako mag-makeup ng full up. Yan, saglit lang ha. Balik ako kasi magkukwentuhan pa pala tayo. So, ayun na nga. Nakalimutan ko pala na ngayong umaga pala yung schedule ko para sa microblading. Ayan. Hinahanap na pala ako ni client at kanina pa daw niya ako inaantay. So, yun. Nagmadali na ako naligo, kumain, then ready na tayo sa ating, larga na tayo sa ating service for today's video, mga kalashes ko. So, yun. Antayin niyo yung ating pagdating sa ating client pamaya. Yun. Bihis lang tayo. Yun, nagawa ko mag-video kasi pag gantong ano, yung nai-stress ako, sumasama yung loob ko, yan. Ganyan lang tayo. Vlog-vlog lang. Content-content lang. Yan. Kailangan ko ng kausap. So, ayun nga. Ayan. Ganyan lang ang look natin. Tapos, konting lip balm. Hindi ako nagli-lipstick or nag-aano eh. Kasi, nagbabalat yung labi ko pag nag-ano ko, lip tint. Ayoko nang nagbabalat, masakit. So, yun. So, yun lang. Wait lang ha. Magano lang ako. Ay, ipiprepare ko pa pala yung gamit. So, yun na nga. Ito nga pala yung dadalhin kong mga bags. So, hindi pa tayo nakakabili ng kung ano-ano natin. Ayan. Magdadala lang tayo ng konting bag. So, dito ko nilalagay yung gamit for microblading.
Ito yung binili kong tint. Yan, dalawa. Tatlo sila actually. Then, ito yung needle. Ito yung vitamins, ointment. So, yun. Magdadala rin tayo ng gloves at saka for hair. Ito yung sa buhok. Yan. Tsaka yung gloves natin. Dala tayo ng apat kasi dalawa yung client natin. Kailangan isang ganito sa isang client, isang pares. So, yun. Dalawa ako na. Face mask para sa ating client, tsaka yung cotton buds. So, yun na. Prepare ko lang po yung gamit natin pupunta doon, ha? Okay, wait lang. Babalik ako. So, yon mga kalashes ko, ready na tayo. Ito yung gamit natin, gagamitin sa ating client. Ito yung eyelash, ito yung microblading. Gagamit ako ng motor gloves para protection sa ating kamay. Sunglasses, protection naman sa ating eyelash extension. Sombrero, protection naman na sa ating mukha. So, yun lang, go na tayo sa ating client. I-chat muna natin yung client natin bago tayo go para pagdating doon is okay na. Para inaantay na tayo ni client. So, yun mga kalashes, abangan nyo po yung pagdating ko doon. Bye, see you! Kunting madali na lang tayo. Yan. Ay, face mask pa pala. Yan, face mask. Then yung ating sunglasses. So, ganyan lang ang look natin. Then yung ating gloves. Protection sa kamay. Medyas pa sana eh. Kaso hindi na. So, yun, nagmamadali tayo kasi nga, nalimutan natin yung schedule natin ngayon palang umaga, yung ating microblading. So, yan, see you! So, ayan, nandito na tayo sa ating client. Yan, go na tayo. Ang yung client ko pala is nandun sa gitna ng kalsada, ay sa gitna ng bukid. Ayan. Ayun yung bahay niya. Makikita ko siya dyan. Ay, sana walang ahas.
Oh my God. Tao po! Tao po! Madam, andito na ako. Si Madam po.
Madam Mau?
Oo.
Andiyan.
Ay, pasabi po, andito na ako yung magkikilay.
Bakit ba?
Magpapakilay daw po siya.
Ay, halika dito. Hindi na kita makilala.
Ala. Ay, naka-sunglass kasi ako. Pasabi, andito.
Hi!
Hello, madam. Saan tayo?
Good morning. Sa loob.
Nakaano na ako, oh.
Naka-live ka.
Oo, sige. Saan tayo? Sa loob na lang din.
Si nanay na lang. Si nanay, ano, unahin mo yung kilay niya.
Sige, tas ikaw din. Oo, sige.
Libre.
Go! Laban!
Para ka lang si Doktora Laser eh.
Ito naman.
Magkulala ka! Magtsinelas ka!
Ay, bakit ba?
Alam mo.
Okay lang. Ayan. Ito yung bahay ni Madam O. Ang ganda-ganda.
Gusto mo sa ano? Sa labas?
Ha? Hi, Madam. Oh, yeah.
Hello,
Ito yung ang madam kong napakaganda na mayaman. Tingnan mo yung bahay niya, oh.
Grabe ka naman. <laughs>
So, ano masasabi mo sa mga gawa ko, Madam, sa'yo? Pang ilan na?
Ay, Pang tatlo.
Pangatlo. So,
Pangatlo na. Ayan, legit.
Oh, legit.
Legit po.
Thank you, Madam. Thank you po.
Oh, Ayan, ang daming
Talagang madami pa rin nagtitiwala sa akin.
Tsaka ang ganda talaga ng gawa niya. Dito na po kayo magpagawa.
Thank you.
Ayan.
Thank you, Madam.
Hindi sa talagang ako yung suki niya. Ako talaga yung makapagpatunay na yung gawa niya, hindi nagpuputol-putol yung aking, ang tawag nito, yung pilikmata. Hindi po talaga nasira ang aking pilikmata. Napaka-addict ko po sa eyelashes. <laughs>
So, ayun. Tapos magpapakilay na daw ngayon si Madam kasama yung kanyang napakaganda ring mother. So, yun. Mag-start na tayo, mga kalashes ko. Set up na tayo, mga kalashes. Dito natin si-set up yung gamit natin. Okay. Sorry, magulo yung camera natin na. Ayan. Sige, Madam. Sarap naman sa tenga ng music na yan. Prepare natin yung tubig, wipes, tissue. Siyempre, hindi mawawala yung ating alcohol, sanitize.
Yes, yan yung before kilay ni ating client. Yan, makikita natin mamaya yung kanyang final na kilay, yung magagawa natin. Magpapano na din pala yung ating client. Magpapa eyelashes. Yan. Habang binababad natin yung kanyang kilay, ayan siya. Nababaran siya ng anesthesia. Isang oras kasi ito, then isasabay ko na yung kanyang eyelash extension. Nakikita nyo. Inabot to, madam, ng?
Mag 2 months.
Wow. 2 months. Then, meron pa kayo nakikita.
May natitira pa.
Tatlo, apat. Yan.
Diba?
I-remove muna natin siya bago natin siya lagyan. So, yon mga kalashes. Talagang sa akin na kayo magtitiwala, madam.
Diba?
Hindi kayo mabibigo sa akin. Promise, lalo ko pang pagbubutihan. Nakakatulong nga ang basher eh.
Oo, Mas iniigihan mo kasi.
Diba? Mas iniigihan ko talaga.
Totoo yun, parang sa nagba-vlog ka, ang dami nagsasabi, ganyan, ang pangit mo, ganyan, basta may mo, di ba? Mas iniigihan pa niya, hindi niya pinapansin mga basher na ganyan.
Mas iniigihan ko. Kaya nga, hindi naman ano.
Huwag mo na.
Mga kalashes, yan yung ating pangalawang client. Yan, video natin yung before. Yan yung kanyang before eyelash brows.
Please.
So, ayun na nga mga kalashes, yan yung ating final look sa ating client. So, nakikita nyo, yan pa lang yung mapping. So, ayun na nga mga kalashes ko, habang ginagawan ko yung ating client and nagkukwentuhan po kami ng konti lang naman. Then yon, diretso na, super busy na, hindi na talaga ako makausap niya ni client and super talagang dapat concentrate dito talaga. Kailangan ng extra care para hindi masira or konting kamali lang kasi dito mga kalashes is kitang-kita na sa kilay ni client. And mga kalashes, always kong tinatanong si client kung may masakit siya, anong nararamdaman niya. At kung masakit is ihinto ko, mamaya bababaran ko na naman ng anesthesia. Hanggang sa nagtuloy-tuloy na nga yan and first pasada hanggang natapos po yon. Yan na yung ating first pasada. Yan. Yung isa hindi pa okay. Second pasada hanggang tatlo. Ano ba yun? Ay, sorry. Sakit po?
Hindi naman. Parang ano, magalang. Ito, brown out. Wrong timing pa.
Pumunta ka pa titang bayan?
Mm, mamaya.
Tinatanong ni ate eh.
Ne?
Ate Donabel.
Mamaya kamo.
Sunduin ko na siya, gamitin ko yung single.
Ano pong masasabi niyo, madam?
Maganda. Sobrang ganda talaga ng gawa.
Thank you. Yan ang iyong kilay.
New kilay.
Satisfied naman po.
Satisfied talaga.
O, di ba?
Pak na pak.
Ma, dito na siya matulog.
Satisfied si madam?
<laughs> Ganda.
Salamat. Ayan, o.
Ayan, guys.
Oh, pakakang
Dito na po kayo magpakilay.
Ganda.
Murang-mura pa.
Salamat, madam. Okay, next na natin si kanyang Mudra Bells.
Mudra. Si Mudra Bells.
Ayan. Mahaba-haba pa. Ayan po si ating mother. Next na po ang kanyang kilay. Ayan. Keep on watching, mga kalashes ko. Ayan na siya.
Yung kaklase ko, pag nasa loob siya ng room, eh, walang kulay. Pero pag nasa labas,
Ayan.
Hindi po masakit?
Hindi.
Tapos na po.
Ay, tapos na.
Opo. Punasan ko lang. Pwede nyo na pong tingnan. Ano po? Ayan. Ayan. Tingin po kayo sa camera. Mga kalashes, ito kararating natin sabog ang ating buhok dahil nga nagmotor lang tayo. Pumunta sa ating client, kauwi lang natin and medyo pagoda na ang inyong kalashes. Pero meron pa tayong mga walk-in clients, antayin lang natin sila. So, yun mga kalashes, maraming salamat at sana no hates na. So, yun lang, gusto ko lang i-share yung ginagawa ko everyday. Yun lang naman po and I thank you. Yun na nga mga kalashes. <clears throat> May mag-walk-in pa daw. Actually, meron pa tayong dalawang walk-in, isang home service. Pero dito lang din naman yung home service. Yung walk-in, hindi ko alam kung taga saan siya. Pero I swear, hindi siya taga dito. So, nag-chat siya sa akin. Sabi niya, papunta na daw siya. Yun. And ayaw niyang maisama sa content natin. Kaya, hindi na natin siya ipapakita. Okay? Lalagyan na lang natin siya ng takip. So, mga kalashes, nandiyan yan yung ating walk-in. So, yun, naka-tricycle sila. Ayun. Oo, alam mo bang ano?
Ah, siya yung ano?
Oo. Wait lang, wait lang, wait lang. Sige, pasok po, madam. Hindi na lang kita papakita, ano. Na-lashes na ba kita before? Hindi pa. Hindi pa.
Meron pa. Pinakancel ko lang yung isa kasi abutin ako ng alas 7. May manunood ako.
Ano po?
Yung sa Poblacion West.
Ah, Miss Gay.
Oo, yung Miss Gay. So, yun mga kalashes ko. Nagko-contact. Ayun. Second client natin ngayon sa walk-in. Ito siya. Okay lang na makita ka. Oh, maganda ka naman. Gusto mo face mask? So, ayun. Second client natin sa walk-in si Madam. Ayan. Napakaganda. Oh, diba? Ano masasabi mo, Madam? Pang ilan mo na sa akin to?
Pang 5 po ata. Or 6.
Pang 5 na ni Madam sa akin. Oh my God. Talagang, ano, sa akin sila nagtitiwala. Pag eyelash na lang. O, di ba, Madam? Ano masasabi mo naman sa mga eyelash ko sa'yo?
Maganda.
Ayan. Thank you, Madam. So, yun. Akyat ka na sa ating trono. Si
Tapos nasa lolo at lola nila sila. Eh, kaibigan ni Mama. Kaya na, ano namin. Umiyak sila kanina. Ayun, natatakot yung isa dito.
Yung mga yon, yung bata kanina nagpunta.
Ang gaganda nga nila eh.
Oh, magaganda ang mga ano.
Igorot.
Oo. Anong size na sa'yo?
Ano lang ate? 8 mm to ano ulit, 11.
8 to 11.
Cat eye ulit.
8, 9, 10, 11.
May sinasadya si Mama sa akin na taga dun sa amin. Kaso kako sa kanya, ayoko, mas ano ako kay Ate Nef kasi nga matagal nang ang tawag dito. Lagi mo ako kinakapitan kaya alam ko na yung itsura.
Oo.
Tsaka mas nasasabi ko yung gusto ko <laughs> kasi hindi ko naman close yung iba.
Oo. Oo. Sa akin okay lang kahit na anong ipagawa.
Tsaka talagang ano, saan tiyaga. Sa isa-isa.
True. Tsaka simula nung nag-umpisa, bata ako eh, client na kita, di ba? Noon pa.
May dala pa ako nun na ano eh.
Mga,
Hindi, dala ko siya ate. Kasi galing pa Cabanatuan yun, yung dati kong gamit na ano, extension.
Ay, ikaw ba yun? Nagdala?
Oo, dala ko. Kasi nakalimutan ko. Yun sana ipapakabit ko ulit.
Oo nga, sana dinala mo. Para yun lang kinabit natin. Kasi ano yun, eh, buo na, andun na lahat eh. Hindi ko magamit ko kasi isa-isa, kailangan hanapin pa isa. 11 no?
Sunod-sunod kasi yun eh.
11 ano?
Ang 11.
Ilang? 8 ganyan. Hanapin ko.
Dinala ko pa man din.
Oo. So, ayun, mga kalashes, tapos na tayo. Ayan, kasi meron pa tayo isang client. Hindi ko alam kung walk-in. Taga dito lang din yun, yung isa kong client. Ayan, ito yung binibigay natin.
Mas mapikit to, mas mahapdi siya eh.
Mas mahapdi.
Pero pumula yung mata ko.
Tingnan ko nga, namula ba? Ayan. Carry naman ni Madam. Thank you, Madam, ha. So, ayan, nagbayad na siya. Thank you. Ayan, ingat ha. Thank you, thank you. Salamat. Ayan. Wait lang. Pahinga lang tayo then before tayo go sa ating client for today. Last client na ata to. Para makapag-prepare na rin tayo and go na tayo sa panonood.